Sa inyo mga killabot boys, sa mga truepa ko.
Ay! Ano yan?
Motodeck.
Ah, nandyan?
Ito natin.
Tangina, nakita namin si Motodeck. Oo, yun nasa dulo yan, sa puno. Ano kay Jax? Tara!
Tanong kayo, magtanong kayo kay ano yung naka-blue. Yung marshal ng DBTK, kung pwede siya lapitan.
Ano ya, papaalam ako. Ayun, papaalam talaga ako.
Paalam ka.
Tara, dali. Tanong ko lang po, pwede yung lumapit kila Motodeck? Pwede po lapitan? Opo.
O, sa kanila na doon dito. Mabait naman silang
Oo, wait. Tara, lapit natin.
Tara, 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 tara.
Saan na lang?
Eh! <laughs>
Hey! What's up, trupa?
Sa inyo? Saan kayo ang grupo?
Hello po.
Grupo niya ang killabot?
Opo.
Yes po.
Ah, nice one, nice one.
Media partner po kami rito.
Nice to meet you, killabot.
<laughs>
Shoutout sa inyo mga killabot boys, sa mga truepa ko dyan.
Ay!
Panji.
Kilabot
Grabe naman. Pa-picture tayo.
Cagayan pa lang ako eh. Kakarating ko lang.
Kakarating nyo lang. Picture tayo kay trupa.
Tara, picture mo tayo.
Trupa, tinikitan ko yung sniper nyo ron. Napaka-solid.
Kaya nga eh. Dahil doon sa sniper, kaya ako nag-set up.
Ano yung killabot na yan? Motor kayo? Kotse?
Motor po.
Ano po?
Lahat.
Yes po.
Basta media ng mga automoto.
Yes po.
Yan.
Mga sasakyan at saka
Kayo po yung ano, inspiration.
Talaga? Salamat ha. Tuloy niyo yan. Ganda ng grupo niyo ha.
Thank you po.
Ganda ng solid line na. Tara, picture tayo doon. Tsaka isang grupo tayo.
Opo.
Ay, oo, selfie. Sige, one.
selfie tayo.
Isa pa po, one.
Nakita ko si Kuya Mau eh. Nakamotor sinundan ko.
Thank you.
Tara, grupo.
Tara, picture tayo grupo, selfie. Groupie pala, groupie. Thank you.
Maraming salamat.
Salamat ha. Mamaya ulit, mag-ibisos. Party tayo doon.
Sige po.
Sige, <laughs> thank you po.
<laughs> Salamat ha. Killabot, hanapin ko kayo.
Let's do it!
Sige po.
Ingat, trupa!